Libreng pasyalan dito sa Rizal with overlooking view ng Laguna Lake and Talim Island. Di mo na need pang pumunta ng Ilocos para makita ang mga windmill. At may isang malapit na solid na kainan malapit dito. Welcome kayo dito, mga idol, sa Pililla Windmill and Bunshibu Restaurant. So paano, mga idol? Tara G! Good day, mga idol! Andito kami sa Pililla Windmill, Rizal. Dahil weekends ngayon, pasyal muna kami dito at libre lang naman. Walang entrance fee, mga idol. Ang daming souvenir na pwedeng mabili dito sa paligid ng windmill. Galing kami sa Laguna at napadaan na din kami dito. May parking fee lang na 20 pesos ang mga motor namin. Okay, di ba? Sa halagang 20 pesos, nakapasyal na kami. Eto na nga, after namin mag-sightseeing dito sa windmill, eh nakakagutom talaga, mga idol. Kaya nagpunta kami dito sa sikat at dinarayo ng maraming tao dahil sobrang solid ng mga foods nila. Welcome kayo dito sa Bunshibu. Italian words ito na may meaning na good food. Ilang beses na nga akong bumalik dito sa Bunshibu at recommended ko talaga ito sa sarap ng mga pagkain nila. Malapit lang ito sa Metro Manila, kaya ano pang inaantay nyo, mga idol? Pasyal na dito sa Bunshibu Restaurant. So paano, mga idol? Ako nga pala si Kamoteng Gala PH, ang inyong travel guide sa inyong mga susunod na travel adventure. Ride safe sa inyo!